Yan, magandang araw mga ka-D I Y. Ayan, gagawa pala ako ng uh, test bulb. Ayan, gamit lang itong mga materialis mga ka-D I Y. Ayan, isang incandescent bulb na one hundred watts. Tapos receptacle, uh, outlet, tsaka switch. Lagyan ko na rin ng switch. Ano to mga ka-D I Y, uh, gamit na gamit to. Uh, old school. Old school na pang-test. Lalo na sa katulad ko na ano, minsan nagre-repair ng mga electronics na di ko naman gaano kabisado. Minsan naisasaksak ko may shortage pa pala. Ayun, nada, maraming nadadamay na ano na pyesa. Pag mayroong ganito mga ka-D I Y, halimbawa may re-repair na uh, may re-repair tayong electronics na ano, halimbawa amplifier ganyan, may saksak man na may shortage pa, hindi na maninibak ng ano, hindi na maninibak ng ibang pyesa, sisindi lang to. Pero yung mga magagaling na yata sa ano, repair, lalo na sa electronics, di na yata gumagamit nito. Ako kasi minsan na ano eh, napaparami ng sira tuloy ng pyesa. Minsan eh, sa sobrang excited na isasaksak ko na, mayroon pa palang ano, uh, mayroon pa palang ibang sira. Gaya ng sinabi ko, dahil hindi naman ako talaga ano, uh, uh, hindi naman talaga ako magaling na electronics. D I Y lang ako minsan. Yan, sa halip na maayos kaagad, minsan na, na, nakakadamay pa ako ng ibang pyesa.
Kaya ito, pag nagawa, kahit papano, naisaksak ko man na may shortage pa, yung inaayos ko, hindi na ma hindi na madadama yung ibang pyesa. Yan. Yung fast forward na lang natin mga ka-D I Y para hindi humaba yung video. Ano lang naman to eh. Madali lang gawin.
Ayan na mga ka-D I Y, ganyan lang. Tapos lagyan ko na lang ng ano sa dulo, plug. Ayan mga ka-D I Y, ito tapos na to. Bali dito lang isasaksak Yung ano, halimbawa may rini-repair tayong appliances o anumang gamit na di kuryente. Dito lang isasaksak. Para pag shortage, sisindi lang to. Yan, gumawa na rin pala ako nito nung ano, uh, bali ito. Pwede rin kasi gawin tong continuity tester, mga ka-D I Y. Ayan. Pwede siya gawin continuity tester. Ngayon para matesting natin kung sisindi, saksak na lang natin dito. Ayan, i-on natin. Ayan. Yan, ganyan yung mangyayari mga ka-D I Y pag shortage yung rene-repair natin. Halimbawa na isaksak natin yung shortage. Sisindi lang siya, hindi naman dadamay pa ng ibang pyesa. Tapos sa continuity, yan na rin, ito na rin yung ipang testing natin sa continuity. Ayan. Ayan, ganun lang kadali mga ka-D I Y. Uh, magagamit na natin ito. So ayan na mga ka-D I Y, uh, ganun lang. Bali, simpleng tools pero malaking maitutulong nito. Ayan. Pwedeng shortage tester. Ayan, continuity tester. Ayan. Yan lang yung materialis. Ay, yung diagram pala nito mga ka-D I Y. Simple lang naman diagram nito. Ganito lang yung diagram. Line one, neutral. Uh, bulb. Incandescent bulb. Ito yung bulb. Tapos, switch. Switch. Ito yung switch. Tapos, may outlet tayo dito. Ayan, pasensya nyo na yung drawing ko mga ka-D I Y. Ayan ko, parang naging kamukha Na ng contactor yung symbol. Pero ito yung outlet. Tapos switch. Ayan, ganyan lang yung diagram. Ayan, galing sa saksakan. Ito yun. Tapos ilaw. Tapos tumagos sa saksakan. Tapos switch. Pwede rin naman dito yung switch. Wala namang problema yan. Pwede rin dito. Ayan, yun lang mga ka-D I Y.